Bago pa man siya nakilala bilang Elvis Presley ng Pilipinas, si Jerome Evardome ay isang simpleng lalaking may pangarap. Ang marinig ang kanyang boses at madama ng mundo ang kanyang musika. Ngunit higit pa sa boses, ang bumubuo kay Jerome ay ang kanyang disiplina at dedikasyon. Araw-araw, inuukit niya ang kanyang oras sa ensayo. Hindi siya nakontento sa pagiging magaling dahil para sa kanya, ang tunay na galing ay nasa patuloy na paghasa ng talento. Ang bawat himig, bawat bigkas, at bawat kumpas ng kamay ni Jerome sa entablado ay hindi basta gaya-gaya. Ito ay bunga ng malalim na pag-aaral at matinding respeto sa sining ni Elvis Presley. Kung titignan mo si Jerome sa entablado, mararamdaman mo agad ang kanyang karisma. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang kanyang kababaang loob ang tunay na nagbibigay ningning sa kanyang pagkatao. That's sa likutos ng may the camera, what a spotlight, si Jerome ay isang taong laging nagpapasalamat. Sa bawat panayam, sa bawat mensahe sa kanyang mga tagahanga, palagi niyang binabanggit ang kanyang inspirasyon, ang mga Pilipinong patuloy na sumusuporta sa lokal na musika. Para kay Jerome, hindi siya basta gumagaya. Siya ay nagbibigay pugay sa musika ng nakaraan habang dinadala ito sa bagong henerasyon. Isang katangian na nagpapakita ng malalim na paggalang sa kultura at kasaysayan ng musika. Hindi madali ang landas ng isang tribute artist. Marami ang bumabatikos, nagsasabing gaya-gaya lang. Ngunit sa bawat puna, nanatiling matatag si Jerome. Ang hindi alam ng marami, dumaan siya sa maraming tanggihan, sa mga gabing walang tulog, at sa mga pagkakataong muntik na siyang sumuko. Ngunit pinili niyang magpatuloy. Dahil para kay Jerome, ang boses ay hindi lamang talento, ito ay misyon. Misyon na ipadama sa mga tao na ang musika ay walang panahon, walang hangganan, at walang lahi. Bilang isang Pilipino, dala ni Jerome Evardome ang bandera ng bayan sa tuwing siya ay umaawit. Hindi lamang niya ginagaya si Elvis, ginagawang kanya ang bawat nota, bawat emosyon, at bawat mensahe ng kanta. At sa kanyang natatanaw interpretasyon. Isa ng Pinoy touch sa musika ng isang Amerikanong alamat. Maraming kabad aming kabataan ang humahanga sa kanya, hindi lang dahil sa boses kundi dahil sa kanyang disiplina, dedikasyon at malasakit sa sining. Si Jerome ay naging inspirasyon sa mga bagong mang-aawit na gustong sundan ang yapak ng kanilang mga idolo. Ang hindi alam ng marami, si Jerome ay hindi lamang performer, siya rin ay mapanuri sa detalye. Sa bawat pagtatanghal, sinisigurado niyang tama ang tono, postura at emosyon. Ilan sa kureng sa industriya ang nagsasabing, si Jerome kapag nag-rehearse parang nasa concert na. Ang ganito na uri ng profesionalismo ay bihira. Ito ang dahilan kung bakit unti-unti siyang nakikilala hindi lang sa The Clones, kundi maging sa mga tagahanga ni Elvis sa iba't ibang panig ng bansa.
Walang sining kung walang puso. And Sir Jerome Evardome ay ay pusong totoo sa musika. Kapag siya ay umaawit, hindi lang boses ang kanyang ibinibigay, kundi damdamin. Ang ang, ang kanyang mga kaibigan at tagahanga ay nagsasabing, kapag kumanta si Jerome, parang bumabalik sa buhay si Elvis, pero may halong puso ng isang Pilipino. Ito ang kakaibang timpla na nagbigay sa kanya ng identity at character. Ang tinig doon ni Elvis, ngunit ang kaluluwa ay kay Jerome Evardome. Sa kakabila ng kanyang mga tagumpay, patuloy pa rin ang kanyang pag-abot sa pangarap. Ang kanyang susunod na hangarin, makilala sa international stage, tulad ng America's Got Talent. Ngunit higit sa karangalan, ang tunay na gusto ni Jerome ay maipakita sa mundo na may boses ang Pilipino na kayang makipagsabayan sa kahit kanino. At kung sakaling dumating ang araw na iyon, tiyak na magiging inspirasyon siya sa libo-libong Pilipino na nangangarap ding marinig ang kanilang tinig sa buong mundo. Sa bawat entabladong kanyang tinutungtungan, may kwento ng pagpupunyagi, may kwento ng inspirasyon, at higit sa lahat, may puso. Ito ang pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa mga katangian ni Jerome Evardome, ang Pilipinong tinig na muling bumuhay sa alamat ni Elvis Presley. Sa pagkakataong ito, mas lalalim tayo sa kanyang pagkatao, sa mga katangiang hindi madalas nakikita, ngunit siyang tunay na bumubuo sa kanya bilang artista at bilang tao. Sa mundo ng musika, kadalasan, kapag umabot ka sa entablado ng tagumpay, madali kang lamunin ng papuri at pansin. Ngunit si Jerome Evardome nanatiling mapagkumbaba. Sa bawat panalo at bawat papuri, lagi niyang ibinabalik ang kredito sa mga taong nagtiwala sa kanya, sa kanyang pamilya, sa mga tagahanga, at higit sa lahat, sa Diyos. Maraming beses siyang naimbitahan sa mga panayam, ngunit hindi kailanman ipinagyabang ang kanyang talento. Para kay Jerome, ang boses ay isang biyaya, hindi isang korona. Ito ang dahilan kung bakit siya minamahal ng marami, hindi lamang bilang performer, kundi bilang tao na may tunay na kababaang loob. Ang hindi alam ng karamihan, si Jerome ay kilala sa kanyang matinding disiplina sa trabaho. Bago pa man siya umaakyat sa entablado, oras ang ginugugol niya sa ensayo, paulit-ulit, hanggang maging perpekto. Kilala siya ng mga kapwa performer bilang isang perfectionist, ngunit hindi sa paraang mapangmata. Bagkus ito ay tanda ng kanyang paggalang sa kanyang propesyon. Naniniwala si Jerome na bawat performance ay dapat ibigay ng buo, dahil sa bawat pagkakataon ay may manonood na maaaring ma-inspire ng kanyang boses. Sa likod ng kanyang mga ngiti sa kamera, naroon ang pagod, pawis at sakripisyo. Ngunit para kay Jerome Evardome, iyon ay maliit na kabayaran kapalit ng kasiyahang madama ng mga tagahanga tuwing siya ay umaawit.
Bukod sa kanyang talento, isa pang hindi masyadong napag-uusapan ay ang kanyang kabaitan at malasakit sa kapwa. Si Jerome ay kilala sa pagtulong sa mga kapwa musikero, lalo na sa mga nagsisimula pa lamang sa industriya. Marami sa kanyang nakatrabaho ang nagsabi, hindi madamot si Jerome. Kapag may oportunidad, ibinabahagi niya. Kapag may payo, buong puso niyang ibinibigay. Isa doon sa sa kanyang sumbatishi ay, walang maliit na artista. Lahat ay may ambag sa musika. Ito ang katangian na nagpapatunay na hindi lang siya mahusay sa entablado, kundi may pusong handang tumulong sa labas nito. Tulad ng ibang alagad ng sining, hindi rin ligtas si Jerome sa mga pagsubok ng buhay. May praise panahon ng panghihina, ng pangungulila at ng pagkabigo. Ngunit sa bawat dagok, nanatili siyang matatag. Kaya kanyang inspirasyon, ang kanyang pamilya at ang mga taong naniniwala sa kanya. Sa mga panahong tila wala nang makikinig, siya mismo ang nagpapaalala sa sarili. Ang tunay na musikero, hindi sumusuko. Umaawit pa rin kahit masakit. Ito ang katatagan na nagbigay sa kanya ng lakas upang bumangon at muling magbigay buhay sa kanyang pangarap. Ang katatagang hindi lang pangmusika, kundi pangbuhay. Maraming Pilipinong umaangat sa larangan ng musika ang nakakalimot sa pinanggalingan. Ngunit hindi si Jerome Evardome. Sa bawat panayam, palagi niyang binabanggit ang kanyang pinagmulan, ang kanyang bayan, ang mga taong unang naniwala sa kanya, at ang kultura na naghubog sa kanyang pagkatao. Si Jerome ay naniniwala na ang kanyang boses ay hindi lamang kanya, kundi simbolo ng bawat Pilipinong nangangarap. Sa kanyang pagtatanghal, madalas niya masabing, "Ang boses kong ito ay para sa lahat ng Pilipinong may pangarap pero kulang sa pagkakataon." Ang katangiang ito ng pagpapasalamat at pagmamalasakit sa pinagmulan ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang dangal at respeto mula sa mga kapwa musikero. Hindi maikakaila na marami na siyang na-inspire, mga musikero, mga fans, at maging ang mga taong minsan nang sumuko sa kanilang pangarap. Sa pamamagitan ng kanyang kwento, ipinapakita ni Jerome na kahit sino ay maaaring magtagumpay kung may tiyaga, disiplina, at pananalig. Ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa musika, kundi tungkol sa pananampalataya sa sariling kakayahan. At sa bawat awit na kanyang binibigkas, may mensaheng pumapaloob, ang pangarap, basta't pinaghirapan, ay makakamtan.